AgriPinoy Vlog! Buhay Bukid!
Do that one dance, baby. That that one dance.
Mga kaagri, andito tayo sa, andito na tayo sa Talavera. Uh, bibiyahe tayo ng Pantabangan para isprayan ng uh, machete yung ating pagtatamnan ng punla ng sibuyas. Kaya samahan niyo ako mga kaagri uli. Biyahe uli tayo Pantabangan. Kaya nandito na ako sa Pinagpanaan. Kaya samahan niyo mga kaagri, biyahe tayo. Salamat!
A few moments later.
Dito tayo mga kaagri sa Llanera. Papasok na tayo ng Llanera mga kaagri. Biyahe uli tayo mga, mga kaagri sa Pantabangan. Ayan. Dito tayo sa bayan ng Rizal mga kaagri, malapit na tayo. Bibili lang tayo ng tinapay. Merienda natin mamaya na mag-spray. Kaya ayan o. Doon tayo bibili mga kaagri doon. Ayan.
A few moments later.
Bili tayo mga gamot mga kaagri, machete.
Kaya matabuyakan.
May machete kayo?
Machete po meron po.
Magkano?
five sixty po.
Sabay tayo.
five sixty?
Isang litro.
Ano po?
Anong seed booster po? Integra? Integra? Ay, mucho. Ano mga to? Saan? Ay, okay.
Mahal ang gamot. Ito isasabog natin mga kaagri sa ating ano, pagtatamnan ng punla. Machete. Ito. Nakabili na tayong pagkain, nakabili na tayong merienda. O, biyahe na tayo. Ayan mga kaagri.
A few moments later.
Yung mga agri, ayan. Spray na tayo ng machete. Uh, yan, ihanda kasi natin yung uh, pagtatanim na natin ng punla. Kasi ang patanim natin December thirty. Bali, December twenty-nine yung bunot ng punla ng sibuyas. Tapos kinabukasan, kakasa na natin yung pagtatanim ng sibuyas. So ayan mga agri, hanggang dun sa dulo. Ayan. Kung hindi matatamnan lahat, uh, pwede natin sabugan ng mani. Taniman natin mani o kaya uh, Sili, mga ganun. So, ayan. Katulad dati, kasama na natin yung pamangkin ni mga misis ko na laging andyan kasama natin. Tulungan tayo. So, shoutout sa kanya. Kaya nagiging madali yung trabaho kasi tinutulungan niya tayo palagi. Andiyan palagi siya sa atin sa kapag kalulusong tayo sa bukid. Yan. Ayan. Mga ka-agri, dun yung ating punla, oh. Dulo na yun. So, ayan. Mayayari ngayon to. So, hintayin na lang natin yung pagtatanim tsaka pagtubo ng punla.
Meanwhile.
Yan mga ka-agri, magkakarga ulit tayo ng ating spray na machete. Yan, dyan tayo kumukuha ng tubig sa balon. Yan. Mm-hmm. Yun, oh. Yan, machete. Machete lang ang malakas. Ayan mga ka-agri, lalagyan natin gamot, tapos pupunuin natin ng tubig. Isang uh, sinlaki ng lata ng ligo, yung maliit ang gamot na ilalagay, tapos isang puno nun, six liters na tubig naman. Yun mga ka-agri. Okay. Ako na ulit.
Ako na lang po.
Oh, pagod ka na, wala ka na pahinga.
Sige po, at hindi na.
Okay. Yan mga ka-agri, yan ang daanan ng tubig. Yan, yung hinukay natin nakaraan last time. Yan. Yan daan ko to, yung tubig pag magdidilig na na sibuyas. Yan. Dito yung yan, dyan, tatakbo yung pinaka main source ng tubig. Tapos dadaan niya sa mga sibuyas. Yan. Yan dun, naka Yan yung magkaibigan tunay. Walang iwanan, Pexman. Ayan mga kaagri sa uh, mga bayaw ko. Ayan, natanim na nila. Bukas dito naman sa hipag ko naman. Diyan sa kasabilas ko. Diyan sila bukas magtatanim. Nagbunot sila kanina. So ayan, no. Ganda, no, mga kaagri. Lalaki, no. Ah. Ayan. Ayun, kasabay natin yung sa may kabila na yun, sa thirty. Magpapatanim din sila kasabay natin. Ayan. Dun manok mga kaagri, oh. Mga manok. Manok na pula. Yun. Yun, oh. Halos lahat mga kaagri, ang tanim dito, sibuyas. Kapag ka ganitong panahon, lahat ng uh, magbubukid dito, sibuyas ang tinatanim nila. Madalang yung nagtatanim ng gulay. Kasi kapag tumama ka kasi sa sibuyas, be, para ka nang nanalo ng ano, Jack and Poy. <laughs> Ganun mga ka-agri. Kaya halos lahat dito puro sibuyas. Siyempre nakikipagsapalaran sila. Baka sakaling tumama, di ba? Eh napakalaking bagay na para sa kanila. Sibuyas naman kasi, basta naalagaan mo siya, wala ka naman talo dyan eh. Kasi dito sa lugar na to, hindi lumulubog ang lupa. Hindi katulad sa Bongabon, Nueva Ecija, madalas nalulusaw ang sibuyas. Ayan, mga kaya yun, dito, talo mo lang dito, tabla, ganun lang mga ka-agri.
Oh!
Nangyari na. Sibuyas natin na. Sa thirty, sa tatatanim na siya. Ayan. Di ba kaganda na, mga ka-agri, malaki na ano. Lalo na hanggang December thirty, maganda na siya. Mahahaba na siya. You know, sabay natin magtanim mga ka-agri. Ayan mga ka-agri, yan ang buhay magbubukid.
Ginagawa mo.
<laughs> Uwi na tayo mga ka-agri. Tapos na ang trabaho. Uwi na tayo mga ka-agri. Tapos na ang trabaho.
Oh, yes, Daddy.
<laughs> Kaya eh, ito lang ang masarap pa sa pagbubukid. Lalo na pag-anihan na. Andun na yung excite na excite ka kung ano yung kalalabasan ng pagod mo, di ba? So, yan, tuwing hapon, uuwi na. Masaya. Kasi nakatapos na naman sa maghapong trabaho. Ayun, mga ka-agri.
Ginagawa mo.
A few moments later.
Uwi na tayo mga ka-agri. Biyahe na tayo ulit. Pantabangan. Ay, Cabanatuan pala. So, hindi na ako makapag-video kasi alanganin na yung oras, gabi na. Baka abutan tayo ng uh, abutan tayo ng dilim sa daan. Baka may multo, di ba? Uso kasi dito yung aswang. So, yun ang iniiwasan natin. Baka hindi tayo makana sa COVID. Makana tayo sa tetano ng ngipin, di ba mga ka-agri?
Ginagawa mo.
So, biyahe na ako. Kita-kita na tayo sa bahay mga ka-agri. Yon mga ka-agri, hindi na natin na video yung pag-uwi natin. Kung saan nakauwi tayo sa bahay. Hindi na natin na video kasi nga dire-diretso na tayo. So, Kailangan pa natin bumalik para hindi tayo natapos sa paglalagay na natin ng daanan ng tubig doon sa paikot ng pagpupunla, pagtataniman ng punla ng sibuyas. So, babalik pa tayo isang araw bago tamnan. So, maraming salamat sa panonood mga ka-agri, sa pag-subscribe, sa pagtsatsaga sa ating mga video. Uh, bago tayo magpaalam mga ka-agri, shoutout nga pala sa kay Papa Jojo, sa pisa ko dyan, uh, at saka sa mga kaibigan natin na lagi sumusuporta. Uh, shoutout din sa Family Barlam, Family De La Cruz, Family Gonzales at Family Garcia. Uh, saka dun sa sa mga ka-barangay natin dyan, shoutout sa inyo mga ka-agri.
Hey there.
Yun lang mga ka-agri, maraming salamat.
Subscribe to my channel.
Uh, kita-kita ulit sa susunod nating video.
And also press this bell icon.
Bye-bye!